At the end of the day, ang pagpapalit o pagkakaroon o pananatili ng liderato sa Senado ay dumedepende sa kumpiyansa ng mas nakararaming miyembro ng Senado. Ang bawat miyembro may kanya-kanyang rason kung bakit at bakit hindi, at ginagalang at tinatanggap ko yun. Gaya ng sabi ko kanina, walang team ko, team mo, team niya. Team dapat naming lahat ay ang bansang Pilipinas. And I look forward to working to each and every member of Congress, whether majority or minority.
Will you follow instructions?
Um, from who? Ang naghalal sa akin ay ang sambayanang Pilipino, tulad ng mga, lahat ng miyembro ng Senado, at hindi yata tama o makatarungan na mag-akusa sino man, imbento man o column o haka-haka o social media, na susunod kung kanino man. Ang sinusunod namin, pangunahin, ang mas nakatataas na interes ng sambayanang Pilipino, mas nakatataas na interes ng ating bansa, at pangalawa, ang aming mga konsensya kaugnay sa mga sasabihin naming pananalita o mga boto na ibibigay namin sa anumang issue.
Sabi nila si Senator S. Uh, Zubiri ay consensus builder. What would be your leadership style?
Um, as I said earlier, walang team ko, team niya, team namin, walang majority, minority, nag-iisa kami Senado at yun ang pananaw ko. Ang tanging kulay na dapat dinadala namin, mga kulay ng bandila, at dapat gabayan kami sa anumang sasabihin namin ng bandilang nasa harap namin tuwing magsasalita at boboto kami sa plenaryo ng Senado.
Pero sir, paano nabuo yung planong palitan si S P or yung leadership?
Ulitin ko, question ng kumpiyansa to at hindi para sa akin sa panahong ito. Sabihin ko anong rason ng bawat isa. Bawat isa may kanya-kanyang rason. At mas gusto kong pag-usapan kung anong mga marapat natin gawin at hindi ko anumang maaaring sakit o um, pagkagulat o tampo ng ilan o ng iba kaugnay ng bagay na yan. Matapos ang halalan, palagi kong sinasabi, tapos na dapat yon. Dapat umabante na tayo sa ngalan ng pananilbihan ng sambayanan. At yun din naman ang sinabi ni Senate President Zubiri bago siya nagbitiw.
So, walang parang solid na isang reason that bakit naalis si Senator. I mean, kanya-kanya kayo ng paniwala.
Kanya-kanya ng paniniwala at ulitin ko, um, huwag na nating ungkatin. Kung gusto mo ungkatin yung mga masasakit na mga nakaraan, um, manood ka na lang ng teleserye. At um, dito, mas nais kong pag-usapan ang mga susunod pa nating pwedeng hakbangin para mapagkaisahan at maisulong.
Sir, kanina iginiit ni Zubiri yung pagiging independent ng pamamahala niya. Kayo po, mas magiging independent pa.
Hahayaan ko ang magsalita para sa akin ang mga salita ko matapos ang araw na ito at anumang gawain at aksyon ko, gagawin at hindi ko gagawin para magpatunay sa tinatanong mo, imbis na buhatin ko ang sarili kong bangko.